Hello guys! Pauwi na kami. Ayan, galing kami dyan kanina oh. From there, from here pala. From here to there. Ayan. Pauwi na kami. Ayan, galing kami doon.
Good afternoon.
Doon kami yung kubo-kubo namin.
Today is
Ayan.
twenty-two of July.
Ayun, may kubo doon. Oh, ano pa? Ga, yung kubo doon, ano pa yung yero niya? Bago pa.
Oh, bago na.
Eh, ano din, matibay pa rin yung kubo.
Hmm.
Talaga. So, dahil dyan, uwi na po tayo, guys. Go, go home na tayo. So, kanina, yung ano, yung daan. Ano siya, pababa, patarik. Tapos, ngayon, pataas naman tayo. Yan, dadaanan natin yung mga ano, kawayan. Ayan. So, para hindi ma-feel ang pagod at layo. So, ang gagawin is dahan-dahan. Dahan-dahan maglakad. I-enjoy mo lang. Enjoy, enjoy. Enjoy the day. Ayan. Hingal-hingal ng konti. Buti na lang nakasapatos tayo. Oh. Kaya, hindi masakit ang ano, paa. Ang paa ay hindi masakit. So, ay may ano oh. May stream na maliit. May tubig. Ayan. Hello. Pauwi na guys. Andun yung mga kasama ko. Tagal oh. Ayun sila. Ayun. Tagal. So, habang naglalakad, magbablog muna tayo. Ayan. Babalik na rin ko yung camera guys para makikita nyo yung view. Eh. Ayan. Welcome to my vlog.
Ayan, bundok talaga guys, eh, no? Ayan, dadaan tayo dito sa sa way na to. Yung kanina na vlog ko is papunta. Ngayon is pabalik. Kaya parang exercise. Parang exercise. Huh. Ang tagal nila. Yan pa sila, oh.
Ini na ay daghan kwarta sa Bonbon. Pwede na niya himuon og kanang kuan. Kanang pasyalan. Ay video, video.
Ayan sila, oh. Mga kasama ko.
Gawa niya ng ano.
Nasaan si E J?
Wala nagdag. Nauna na, nagkuyog na sila ni Samloy. Yung bata, sabaan kayo.
Ayaw niya pa nga daw kumuha.
Si Samloy, gusto pa mo bumalik niya eh. Ay, gustuhan ni Samloy eh.
Kasi si ano, hindi si Henry. Kay gusto niya siya maligo. Tinanong ko pa kung nag-enjoy naman siya, sobra daw ko na.
Ayan, dadaan tayo guys sa makipot na daan na kung saan uh, isang, isa, dalawa, tatlo lang ang tao na makakadaan.
Aba, oh, napa daw oh.
Pero kung marami, pwede din naman. Maliit lang talaga siya tingnan. Pero pag madami kayo, okay lang. Carry lang yan. Pero sabi nila, may mga dumadaan din dito daw na ano, mga sasakyan. Single motor kaya dito. Tagal nila, eh. Ah, dabong.
Wala na
Lami panghalo sa kwan ba? Kanang kani pari lumpia.
Nakakuha kami ng ano, ng salmon.
Lumpiang salmon. <laughs>
Salmon ang salmon to eh.
Pula.
Bakit salmon tawag mo?
Ha?
Salmon.
Bakit salmon?
Siyempre, pink ano eh.
Kulay niya.
Tig-isa kayo ni Junjun ka.
Di balance.
Akin na, akin na, panchon. Kani, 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 kani.
Ha?
Di ba?
Bugat siya.
Sige lang.
Ano na?
Bugat ni.
Unsa na labong na.
Hmm.
Bugat na ba niya? Ano tayo ako na ba?
Hindi, sige lang.
Sabi.
Okay na, para may dala rin siya.
Sige lang
Naligad, gitagaan na ako si Uncle Junior anang labong eh.
Kabalo mo luto si Juan mo ina ani.
Oh, Santa Wina, oh, magaling magluto eh.
Sa sa galay pa lang sa kamote, daghanag na ako ana. Ay, ang sa tong kawayan ni Tio Dodong na kuan na. Dito na to sa dito na to sa Kapton.
Oh, gidala na nila.
Ang tao, gina ina ginakaon pa ako ng bunga.